Isang maagang umaga sa Maynila. Ang sikat ng araw ay tila nag-aagawan pa sa mga gusali, ngunit ang mga kalsada ay puno na ng sigla at ingay. Si Maya, isang masipag na sales lady sa isang kilalang department store, ay nakikipag-ugnayan sa karaniwang kaguluhan ng pagbiyahe sa M R T. Nakasakay siya sa northbound train, halos hindi makahinga sa dami ng mga pasahero. Ang bawat siko, bawat pagtulak ay nagpapaalala sa kanya ng kanyang pagiging maliit sa gitna ng malawak na syudad. Habang pilit na kumukuha ng konting espasyo si Maya upang makahinga, bigla siyang napaatras nang may humila sa kanyang damit. Sa pagbagsak niya, napahawak siya sa isang matigas na bagay, ang balikat ng isang lalaki. "Aray ko naman," sigaw niya, puno ng inis. "Hindi ba kayo marunong tumabi?" Paglingon niya, nakita niya ang isang lalaking may kakaibang ngiti. Hindi siya ang typical na lalaking kinaiinisan niya sa M R T. Sa halip, may kakaibang aura ito na tila nagpapagaan ng kanyang pagkabwisit. "Ay, sorry po, miss," sabi ng lalaki na may kasamang malaking ngiti at tila pa-cute na tingin. "Medyo na-excite lang ako sa pagbiyahe. Ako nga pala si Nico." Napataas ang kilay ni Maya. "Excited? Sa M R T? Sa ganitong kasikip?" Sarkastikong sagot niya. Ngunit sa kabila ng kanyang pagkainis, hindi niya napigilang mapansin ang determinasyon sa mata ni Nico na maging kaibigan. "Huwag ka nang mainis, miss. Gawin na lang nating adventure tong biyahe natin, di ba?" Dagdag pa ni Nico. Bumaba si Maya sa kanyang istasyon na may halong pagkainis at kakaibang pakiramdam. Hindi niya alam kung bakit, ngunit ang mukha ni Nico, ang kanyang makulit na ngiti ay nananatili sa kanyang isipan. Ito ang simula ng kanilang hindi inaasahang pagkakakita, isang pagkakabanggaan na nagtulak sa simula ng kanilang kwento. Makalipas ang ilang linggo, tila sadyang pinaglalapit ang kanilang mga landas sa pinakahindi inaasahang mga paraan. Si Maya ay nagtatrabaho sa isang department store sa isang malaking mall sa Cubao. Isang araw, habang nag-aayos siya ng mga bagong dating na damit, nakita niya si Nico na papalapit sa kanya. "Uy, ikaw na naman," sabi ni Nico na tila masaya sa kanyang muling pagkikita.
Lumapit ito sa kanya, dala-dala ang isang malaking teddy bear. "Para sa isang kaibigan ko to, pero parang mas bagay sa'yo, di ba?" Tukso nito. Namula si Maya. "Naku Nico, tumigil ka nga. Baka isipin ng manager ko anong nangyayari dito." Ngunit sa kabila ng kanyang pagtanggi, napangiti siya. Ilang araw pagkatapos, habang nagmamadali si Maya pauwi sakay ng isang jeep, aksidenteng nahulog ang kanyang pitaka mula sa kanyang bag. Hindi niya napansin. Ngunit si Nico, na sakay din ng kaparehong jeep sa likuran niya, ay mabilis itong napulot. "Miss! Miss! Nahulog mo to!" Sigaw nito habang tumatakbo papalapit sa jeep. Hindi narinig ni Maya. Ngunit nang mapansin ni Nico na malapit na itong bumaba, tumakbo ito palapit sa unahan ng jeep at inabot ang pitaka kay Maya. "Oh, eto na po ang pitaka niyo. Mukhang importante yan." Sabi nito na may kasamang kumpas ng paggalang. Napatingin si Maya kay Nico, naguguluhan at nagpapasalamat. "Nico, ikaw pala yan. Paano ka napunta dito?" Ngumiti lang si Nico. "Tadhana, siguro?" Sa mga ganitong pagkakataon, nagsimula silang maging pamilyar sa isa't isa. Nagkikita sila sa mga coffee shop malapit sa kanilang lugar, sa mga supermarket, at minsan sa mga parke kung saan sila naglalakad pauwi. Hindi pa sila nagpapakilala ng formal, ngunit tila nagkakilala na sila dahil sa dami ng kanilang aksidenteng pagtatagpo. Habang lumilipas ang panahon, ang kanilang mga hindi inaasahang pagkikita ay nagbigay daan sa isang kakaibang koneksyon. Nagsimula na silang maging komportable sa isa't isa kahit na hindi pa sila lubos na nagkakilala. Sa bawat pagkakabanggaan, sa bawat pagpuna, mayroon ng bakas ng pagtawa at pagiging malambing. Isang araw, habang naglalakad si Maya sa isang kalye na hindi niya madalas daanan, aksidenteng nabangga siya ng isang nagbibisikleta. Sa kaniyang pagbagsak, napunta siya sa isang tindahan ng mga bulaklak. Doon, nakita niya si Nico na namimili ng mga bulaklak. "Naku, okay ka lang?" Tanong ni Nico, agad na lumapit. Napansin nito ang pagkagulat ni Maya. "Uy, ikaw pala yan. Mukhang madalas talaga tayong magkita, ha?"
Natawa si Maya. Mukha nga, pero ngayon may mas magandang dahilan kung bakit kita nakita dahil sa aksidente. Pinagmasdan ni Nico si Maya habang bumibili ito ng isang maliit na bouquet. Napansin nito ang simpleng ganda ni Maya, ang kanyang pagiging maalalahanin. Alam mo, Maya, sabi ni Nico, nakakatuwa na ang mga aksidente natin. Dahil sa mga yon, tila mas nakikilala kita at mas lalo kitang nagugustuhan. Napatingin si Maya kay Nico. Ang kanyang puso ay bumibilis. Nakita niya ang sinseridad sa mga mata nito. Nico, ang tanging nasabi niya. Ngumiti si Nico, isang ngiting puno ng pag-asa. Gusto kita, Maya, higit pa sa pagkakaibigan. Sa tingin ko, nahuhulog na ako sa'yo. Sa gabing iyon, sa ilalim ng mga puno na banayad na hinampas ng hangin, nagbukas ang pintuan ng isang bagong kabanata para sa kanilang dalawa. Tinanggap ni Maya ang damdamin ni Nico at sa wakas, sila ay naging magkasintahan. Hindi naging madali ang simula ng kanilang relasyon. Ang kanilang magkaibang mundo ay nagbigay ng mga unang hamon. Si Nico ay lumaki sa isang pamilyang masagana, habang si Maya naman ay mula sa isang payak na pamumuhay. Maya, hindi ko maintindihan kung bakit kailangan mong magtrabaho ng ganito kahirap, sabi ni Nico minsan, habang nakikita niya ang pagod sa mukha ni Maya pagkatapos ng mahabang shift. Pwede naman akong tumulong sa'yo para hindi ka na mahirapan. Umiling si Maya. Nico, naiintindihan ko ang gusto mong gawin, pero para sa akin, mahalaga ang pagsisikap. Gusto kong patunayan sa sarili ko na kaya ko. Bukod pa doon, ayoko rin na maging pabigat sa'yo. Ang mga salitang ito ay nagbigay ng kaunting pambitin kay Nico. Nais niyang alayayan si Maya, ngunit naiintindihan din niya ang kanyang prinsipyo. Pinili niyang suportahan na lamang ito, kahit na minsan ay nahihirapan siyang intindihin ang hirap ng buhay ng kanyang kasintahan.
Mayroon ding mga pagkakataon na nagkakaroon sila ng hindi pagkakaunawaan dahil sa kanilang magkaibang pananaw. Si Nico, dahil sa kanyang pagiging malambing at palabiro, ay minsan nagiging pabaya sa mga maliliit na bagay. Si Maya naman, dahil sa kanyang pagiging praktikal, ay minsan nagiging masyadong seryoso. "Nico, sige na, umuwi na tayo. Mahuhuli na tayo sa trabaho ko bukas," sabi ni Maya habang si Nico ay abala sa paglalaro ng video games sa kanilang apartment. "Sandali lang, Maya, malapit na to eh, game na game na," sagot ni Nico na hindi halos tumitingin. "Nico, alam mo naman na hindi pwedeng mahuli. Kailangan natin ng ipon," giit ni Maya. Sa mga ganitong sitwasyon, nagkakaroon sila ng kaunting tampuhan, ngunit ang kanilang pagmamahalan ang naging susi upang malagpasan ang mga ito. Natutunan nilang mag-usap, magkompromiso, at unawain ang isa't isa. Sa mga pagkakataong ito, mas lalo nilang nakikilala ang isa't isa at ang bawat pagkakikilanlan na ito ay nagpapatatag sa kanilang relasyon. Sa wakas, dumating ang araw na nagdesisyon si Nico na ipakilala ng pormal si Maya sa kanyang pamilya. Ang pamilya ni Nico ay nakatira sa isang malaking bahay sa isang eksklusibong subdivision, isang mundo na malayo sa pinanggagalingan ni Maya. Habang papalapit sila sa bahay, nagsimulang kabahan si Maya. Tila pinagpawisan ang kanyang mga kamay. "Okay ka lang, Maya?" Tanong ni Nico. Napansin ang kanyang kaba. Hinawakan nito ang kamay ni Maya. "Huwag kang mag-alala, nandito ako. Kahit ano pa ang sabihin nila, mahal kita." Ngumiti si Maya, pinatatag ang kanyang sarili. "Salamat, Nico. Alam ko yan." Sa pagpasok nila sa bahay, sinalubong sila ng pamilya ni Nico. Ang kanyang ama, si Don Ricardo, ay tila isang tao na hindi madaling kumbinsihin. Tinitigan niya si Maya mula ulo hanggang paa na may halong pagdududa sa kanyang mga mata. "Nico, sino ito?" Malamig na tanong ni Don Ricardo. "Ama, siya po si Maya, ang babaeng mahal ko," sagot ni Nico, tuwid na nakatayo, hawak ang kamay ni Maya.
Nais ko pong ipakilala siya sa inyo ng pormal. Nagkaroon ng mahabang katahimikan. Tila pinag-aaralan ni Don Ricardo si Maya. "Maya, anong ginagawa mo sa buhay mo?" Tanong nito, na tila sinusubukan ang kanyang tapang. "Nagsisilbi po akong sales lady, Don Ricardo," sagot ni Maya, hindi nagpatinag. "At bukod doon, nagsisikap din akong magpatayo ng sarili kong maliit na negosyo." Nagpatuloy ang pagtatanong ni Don Ricardo, na tila sinusubukan ang katatagan ni Maya. Ngunit sa bawat tanong, hindi ito nagpatalo. Sumasagot ito ng may dignidad at tapang na ikinagulat ni Don Ricardo. Sa kabila ng kanyang pagkaduda, nakikita ni Don Ricardo ang determinasyon at husay ni Maya. Habang nagaganap ang pagsubok na ito, isang malaking problema ang dumating sa trabaho ni Maya. Nabawasan ang mga empleyado sa kanilang department store dahil sa pagkalugi ng ilang sanga. Kasama si Maya sa mga nawalan ng trabaho. Ito ay isang malaking dagok para sa kanya, lalo na't nag-iipon sila ni Nico para sa kanilang kinabukasan. "Nico, hindi ko alam ang gagawin ko," sabi ni Maya, luhaan habang yakap-yakap si Nico. "Paano na tayo? Paano na ang mga pangarap natin?" Sa halip na panghinaan ng loob, lalo pang tumatag ang determinasyon ni Nico. "Huwag kang mag-alala, Maya," sabi nito, mahigpit na yakap sa kanya. "Lalaban tayo, hindi ka nag-iisa dito. Magtutulungan tayo." Sa pamamagitan ng kanilang pagsisikap at pagtitiyaga, unti-unti silang nakabangon. Naging matagumpay ang maliit na online business ni Nico sa pagbebenta ng snacks at natagpuan ni Maya ang isang mas magandang oportunidad sa isang bagong kumpanya kung saan nagamit niya ang kanyang mga kasanayan bilang isang sales lady. Dahan-dahan, nabawi nila ang kanilang nawalang ipon. Nagkaroon sila ng pagkakataon makapag-ipon para sa kanilang kinabukasan. Natutunan nila ang halaga ng pera at ang kahalagahan ng pagiging handa sa anumang pagsubok. Sa pagtanggap ng pamilya ni Nico, unti-unting nagbago ang pananaw ni Don Ricardo. Nakita niya ang tunay na pagmamahalan nina Maya at Nico at nakita niya ang katatagan at dedikasyon ni Maya. Nang makita niya ang sipag at determinasyon ni Maya, naisip niya na ito pala ang kailangan ng kanyang anak upang maging mas matatag.
"Maya," sabi ni Don Ricardo isang araw, "sa kabila ng lahat ng aking pagdududa noon, nakita ko ang iyong katatagan. Ipinakita mo sa akin na hindi ang pinagmulan ang basehan ng isang tao, kundi ang kanyang puso at ang kanyang pagsisikap. Binibigay ko ang aking basbas para sa inyong dalawa." Napuno ng luha ang mga mata ni Maya sa pasasalamat. Ito na ang katibayan na hindi lamang nila nalagpasan ang pagsubok, kundi naging mas matatag pa sila dahil dito. Ang kanilang kasal ay simple, ngunit napuno ng pagmamahal. Dumating ang pamilya ni Nico na ngayon ay lubos na rin ang pagtanggap kay Maya, at ang pamilya ni Maya na labis na masaya para sa kanila. Ang kanilang kasal ay naging simbolo ng pagkakaisa ng dalawang magkaibang mundo na pinagbuklod ng tunay na pag-ibig. Sa kanilang paglipas ng panahon bilang mag-asawa, ipinagpatuloy nila ang kanilang pagkatutulungan. Si Nico ay naging mas responsable sa kanyang mga desisyon, at si Maya naman ay natutunan niyang mag-relax paminsan-minsan, alam na mayroon na siyang sandalan. Nagkaroon sila ng mga anak. Ang kanilang pagmamahal kay Maya at ang kanyang pagiging malambing kay Nico ay naipasa sa kanilang mga supling. Naging isang masaya at mapagmahal na pamilya ang kanilang nabuo. Patuloy na nagtatrabaho si Maya, ngunit ngayon ay mayroon na siyang mas malaking suporta. Si Nico naman, dahil sa kanyang karanasan, ay nagtayo ng sarili niyang maliit na negosyo, kung saan siya ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga taong nais ding umangat sa buhay. "Alam mo, Maya," sabi ni Nico isang gabi habang sila ay naglalakad sa parke, "kung hindi dahil sa'yo, hindi ko siguro alam ang tunay na kahulugan ng pagmamahal at pagpupunyagi." "At kung hindi dahil sa'yo, Nico," sagot ni Maya habang hinahawakan ng kamay nito, "hindi ko siguro natutunan na mas maging malaya at mas magtiwala sa aking sarili." Lumipas ang mga taon, ang kanilang mga anak ay lumaki na at nagkaroon na rin ng sariling mga landas. Si Maya at Nico ay nanatili sa kanilang maliit na apartment na puno ng mga alaala ng kanilang pinagsamahan. Ang kanilang pag-ibig ay tila mas lalo pang tumatag sa paglipas ng panahon.
Isang araw, habang sila ay nakasakay sa M R T, hindi na kasing siksikan gaya ng dati, ngunit puno pa rin ng mga tao, napansin ni Maya si Nico na nakatingin sa kanya. May ngiti sa kanyang mga labi, ang kaparehong ngiti na nagpatibok ng puso niya sa unang pagkikita nila. "Naaalala mo pa ba, Maya?" Tanong ni Nico, na may kasamang kurot sa kanyang pisngi. "Nung unang beses tayong nagkita dito?" Ngumiti si Maya. "Oo naman, Nico, hindi ko makakalimutan. Salamat sa lahat, mahal ko," bulong ni Nico. "Salamat sa pagmamahal mo, sa iyong pagtitiyaga. Salamat sa lahat ng masasayang alaala na binigay mo sa akin." "Salamat din, Nico," sagot ni Maya, sabay yakap sa kanya. "Salamat sa pagiging makulit mo, sa pagiging pakyut mo, at higit sa lahat, salamat sa pagmamahal mo na hindi kailanman nawala." Sa bawat araw na lumilipas, patuloy na nagniningning ang kanilang pagmamahalan. Mula sa masikip na tren, natagpuan nila ang isa't isa, at sa kabila ng lahat ng hamon, pinatunayan nila na ang tunay na pag-ibig ay kayang lumampas sa anumang balakid, at ito ang pinakamagandang premyo sa buhay. Ang kanilang kwento ay naging patunay na ang tadhana ay nagtatagpo sa mga hindi inaasahang pagkakataon, basta't bukas ang puso at handang lumaban para sa pag-ibig.